Sino nga ba sa dalawang motor na to ang mananaig para sa iyo? Itong Winner X 150 na talagang napaka-hype ngayon at talagang trending ngayon, o itong Yamaha Sniper 155 na alam natin na subok na dito sa atin sa Pilipinas dahil talagang marami na rin ang bumili nito. Kamakailan niya ay inilabas na ni Honda Motorcycle Philippines itong Honda Winner X 150 and talagang napaka-trending ng motorsiklo na to ngayon. So marami nagtatalo dito between Winner X 150 at Sniper 155 kung sino daw yung pinaka-pogi, kung sinong pinakamaangas, sinong pinakamabilis sa dalawa. So dito sa video na to, aalamin natin kung ano ba talaga ang pinagkaiba ng dalawang motorsiklo na to. So para sa akin, pareho naman silang napakaangas na underbone na mabibili natin ngayon dito sa atin sa Pilipinas. Pagdating sa presyo ng dalawang motorsiklo na to, para dito sa Yamaha Sniper 155 standard version, ang presyo nito ngayon sa market ay 123,900. So meron itong dalawang variant, yung standard version, itong race blue at itong matte gray. At yung R version naman niya ay may color na matte black. At ang presyo naman nito ay 129,900 pesos. So yan ang tatlong Sniper 155 ngayon na pwede natin pagpilian. And pagdating naman sa Honda Winner X 150, meron itong standard version, ABS Premium at ABS Racing na variant. At para sa standard version, ang presyo nito ay 123,900 pesos. And meron itong two color available, yung Pearl Iceberg White at Infinity Red. At para naman sa ABS Premium, ang SRP niya ay 129,900 pesos. At meron din itong dalawang color na pagpipilian, ang Matte Galaxy Black Metallic at Matte Meteoric Red Metallic. And ito pa yung isang variant nila na yung ABS Racing na may color na Infinity Red. At ang SRP nito ay 131,900. So ayun mga tol, mas marami tayong choices na color dito sa Winner X 150 compare natin sa Sniper 155. Pag-usapan naman natin yung engine nilang dalawa. Dito sa Sniper 155, gumamit ito ng 155cc engine displacement, liquid cooled, 4-stroke, single overhead cam, 4-valve, single cylinder fuel injected engine na kayang mag-produce ng 17.8 horsepower at 9,500 RPM at max torque na 14.4 Nm at 8,000 RPM. At meron itong 6-speed manual transmission. And dito naman sa Winner X 150, gumamit ito ng 149cc engine displacement, 4-stroke, 4 valves, double overhead cam, liquid cooled, fuel injected single cylinder engine na kayang mag-produce ng 15.7 horsepower at 9,000 RPM at max torque na 13.5 Nm at 7,000 RPM. At meron din itong 6-speed manual transmission. So based sa max power at max torque ng dalawang motorsiklo, mas mataas yung bilang ng Sniper 155 compare natin sa Winner X 150. Pagdating naman sa engine feature, si Yamaha ay equipped ng VVA o Variable Valve Actuation. So ito mga tol yung technology ni Yamaha dito sa Sniper 155 kung saan na ma-maximize yung power output ng makina. At the same time, andun pa rin yung pagka-fuel efficiency niya. Speaking of fuel efficiency, si Winner X 150 ay kaya nitong umabot ng 52.3 km per liter. While ang Yamaha Sniper 155 ay kaya nitong umabot ng 45 km per liter. So pagdating sa fuel efficiency ay mas lamang si Winner X 150. So syempre marami rin tayo dapat i-consider dito, no? Depende yan sa rider, sa road condition, and yung throttle habit natin. And ito nga pala yung sukat ng mga tangke nila, no? Para dito sa Yamaha Sniper 155, mayroon itong fuel tank capacity na 5.4 liters. While the Winner X 150 naman ay meron itong 4.5 liters fuel tank capacity. So pagdating naman sa mga basic features nito ay halos pareho lang sila, no? Tulad ng instrument panel, pareho silang naka fully digital meter panel, ang mga ilaw ay naka LED. So yun nga lang kay Sniper 155, bulb type pa rin yung mga turn signals niya. Pero itong si Winner X 150 LED na pati yung mga turn signals. And sa susian naman, pareho silang naka-keyless, ano. Kaya lang yung standard version ng Sniper 155, susi pa rin yung ginamit. Bali yung R version lang yung naka-keyless. And sa charging port naman, meron din sila pareho. Kaya lang yung R version lang din ni Sniper 155 yung meron. At both Winner X 150 at Sniper 155 ay equipped ng assist and slipper clutch. So para naman sa most requested features na gusto ng mga Pinoy sa isang motor ay itong ABS. So equipped ng ABS o anti-lock braking system itong Winner X 150. Kaya lang sa unahan lang, ano, single channel ABS lang siya. While the Sniper 155 ay non-ABS pa rin to hanggang ngayon. The good thing is same tong naka-disc brake both front and rear. Pero meron na rin version ng Sniper 155 na may ABS, ano, sa ibang bansa. Kung di ako nagkakamali, sa Vietnam yata yun. At ang isa pang safety features na meron dito kay Winner X 150, meron itong bank angle sensor. So pag nag-exceed to sa 70 degrees ay kusang mamamatay yung makina nito. At pagdating naman sa looks ng dalawang motorsiklo na to, para sa akin pareha silang bulky. Kaya lang para sa akin ay mas muscular yung datingan ng Winner X 150 compare kay Sniper 155. So kayo, ano sa tingin nyo yung mas maangas o mas malaking tignan sa dalawa? Comment nyo nga dyan sa comment section. Kaya sa mga naguguluhan pa rin kung ano ba yung gustong bilhin, itong Winner X 150 o Sniper 155, so kayo na ang magdi-decide kung alin ba ang napupusuan nyo sa dalawa. So para sa akin pareho kasing maganda yung motorsiklo na yan at talagang magagamit natin yan araw-araw. O talagang maaasahan natin tong dalawang motorsiklo na to dahil talagang napaka-reliable niyan, Honda at Yamaha. So hanggang dito na lang muna tong video na to mga tol. Kung bago ka lang dito sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ng notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. And meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.